Naging tampulan ng tukso ang 9 na taong gulang na si Anthony John Montesa dahil sa kanyang kakaibang balat. Kwento ng kanyang ama, sanggol pa lang si Anthony ay may patse-patseng itim na sa kanyang katawan. Dahil hirap sa buhay, ni minsan, hindi nila napatingin sa doktor ang anak. Nakuha naman ito ang atensyon ng vlogger na si Boy Gahi, na agad nanawagan ng tulong online, kaya nadala na si Anthony sa doktor.
Parang itsura ng tuko. Mamaga ba na makapal, parang matigas o yung kanyang balat. Sabi ng iba na pinaglihin na daw ng tuko, pero hindi po totoo dahil nadala po namin sa doktor po yung bata.
Base sa biopsy ni Anthony, meron siyang verruca plana o flat warts. Ayon kay Dr. R.G. Agbon, isang dermatologist, pambihirang sakit ito na namamana.
Based on these data, meron po yung patient na tinatawag po nating epidermodysplasia verruciformis or EV. So kahit po wala po yung mga kapatid, pwede rin po yun. So medyo nasaktuhan lang po na nagkaroon po siya.
Dagdag pa ni Doc, nagagamot naman ang EV. Yun nga lang dahil inborn, mataas ang tsansa na bumalik ito. Kaya maintenance na gamot sa balat ang kakailanganin ni Anthony.
It's treatable but we cannot cure the condition na po. I think the most practical mode of therapy would be cautery. Sinusunog po yung lesion para po matapyas po yung makakapal na wart-like lesion. So in private practice, we usually charge 3,000 to 5,000 per area.
Simulat sapul naging tampulan na ng tukso si Anthony. Pero hindi siya natitinag kaya tuloy siya sa pagpasok sa eskwela. Si Doc may paglilinaw sa sakit ni Anthony at mahalagang paalala.
Sana po wag po nating husgahan yung mga pasyente or yung mga tao po na nagkakaroon po ng sakit sa balat. Especially in this case po, it's a very rare condition. Hindi naman po ginusto ng pasyente na magkaroon po siya ng ganitong condition. Nagagamot naman po ito, hindi po ito nakakahawa.
Ang ama ni Anthony umaasa na maipapagamot pa ang anak, kaya kumakatok po siya sa inyong mga puso.
Sana matulungan yung anak ko sa unang-una sa pamamagitan ng pinansyal na mapagamot. Sana po may makakatulong. Panginoon na lang po ang bahalang magbayad po sa inyo.
Ako po si Mobile Journalist Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Ipinanganak sa Korea, pero laking Tondo. Siya ang 37 years old half Korean, half Pinoy na si Julius Manalo. 6 na taong gulang pa lamang siya nang mawalay sa kanyang Korean mom, nang sumama siya sa kanyang tatay pabalik ng Pinas. Dito na nagkapamilya si Julius at nagtrabaho bilang pulis.
At makalipas ang 3 dekada, muli na silang nagkita ng kanyang nanay sa South Korea. Kaya matinding bonding ang kanilang ginawa, gaya ng pamamasyal sa mga parke at nakipag-meet pa sa iba niyang pinsan.
Nung nakita ko yung nanay ko, parang naisip ko na, ito yung katulad ko. Siya yun. Ganun. Nung nakita ko siya na parang ito yung ano, parang blueprint ng pagkatao.
Isang araw sa mga pinaka-memorable para kay Julius ay ang malamang araw-araw siyang iniisip ng kanyang ina. Para magtuloy-tuloy ang kanilang komunikasyon, may plano pa siyang mag-aral ng Korean language para mas makapag-usap sila ng ayos.
Dati. Araw-araw kami halos nag-uusap. Nagsisend kami ng mga pictures kung ano yung mga nangyayari.
At ang next goal ni Julius para makabawi sa mga panahong nagkawalay sila?
And also, pinaplano namin kung paano siya pupunta dito. As of now kasi mahirap dahil winter season. Meron ding health issues kasi na kinoconsider kaya dapat maging maingat kami kung kailan siya pupunta dito. Pagka dumating na yung panahon na alam mo nang medyo mahirapan na siya, talagang nagkakaedad na siya, talagang ang magiging option na is magiging magkasama na kami.
Sabi nga nila, home is where the family is. Para kay Julius, isang pangarap ang natupad na makita muli ang kanyang ina. At ito rin daw sana ang maranasan ng iba pang nawalay sa kanilang mahal sa buhay. Mobile Journal, Amy Atienza po, hatid ang mukha ng balita.
Stainless steel bowl bilang hi-hats, takip ng kaldero bilang cymbals, at ilang balde ng pintura o biskwit na ginawang tambol. Yan ang DIY drum set ni Donnie Eminense. Maraming namamangha sa kakaibang musical instrument na gamit niya. At patunay nito ang milyon-milyong views sa kanyang mga drum covers. At ito pa, wala raw ginastos si Mang Donnie sa kanyang setup. Ang mga kaldero at mga balde nakalakal o nahingi na lang sa kanyang mga kapitbahay. Kaya naman tinawag niya itong basura drum set.
Wala akong pera pang bili na bagong drum set. Kaya minabuti ko na lang na kolekta ng mga recycle na bagay. Pag may nadaanan ako sa kalye, pulot ko, inuuwi ko sa bahay para lang makumpleto lang yung drum set ko na basura ba.
Noon pa man, mahilig na si Donnie sa musika at kadalasan ng kanyang tinutugtog online ay 90s classics. Delikado rin daw kasi kapag medyo bago tulad ng Apitu Apitu ang kanyang tinutugtog dahil sa copyright strike. Kaya naman ang katiting na kinikita niya sa online covers nababawasan pa raw.
Yung 80% na pupunta sa claim ng music. Tapos yung 20% naman, yun ang earnings ko. Yung 10,000 mo na buong sweldo mo, 2,000 lang yung mapupunta sa akin.
Kung makaluwag-luwag daw sa bulsa si Mang Donnie, gusto niya ring makabili ng tunay na drum set para sa kanyang sarili. Pero dahil sa wala pang 12,000 pesos sa kita niya kada buwan, matatagalan pa niyang makakamit ang kanyang pangarap. Pero kayod lang daw, dahil balang araw, mararating niya rin yan.
Nagpo-focus talaga ako sa drum ba. Araw-araw ko nang magpa-practice ba. Gusto ko kasi yung matuto yung paano paluin yung parang challenge ba.
Sabi nga nila, one man's trash is another man's treasure. Pero ang tunay na treasure dito sa kwento ni Mang Donnie ay ang kanyang pagmamahal sa musika. Mobile Journal, Ivan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.